Asia Oceania. Ako po personally, nadistino po kasi ako sa Macau. Dinistino po ako ni Brad Eli, hindi ako dinistino ng KNP. Kaya yung loyalty ko, tsaka yung loyalty ko, hindi kay Brad Eli. Ang loyalty ko sa Diyos. Sabi ni Brad Eli yun eh. Dapat mga kapatid, ang loyalty natin sa Diyos. Dahil pagka ang loyalty nyo, ibinigay nyo sa amin, pag nagkamali kami, madidiskaril na yung pananampalataya ninyo. Ano ngayon ang ini-instill? Ano ngayon ang sinisiksik pilit ni Brad Daniel sa mga miyembro? Ang loyalty kailangan sa kanya. Mga kapatid, mali po yun. Kaya ang bukang bibig ng mga kapatid ngayon, salamat Brad Daniel. Mga kapatid, lalo na yung dinatnan na buhay si Brad Eli. Di po ba ayaw na ayaw ni Brad Eli binabanggit yung kanyang pangalan? Mga kapatid man o hindi kapatid yung nagsasabing salamat sa kanya, binabara niya kaagad. Sabi niya, Brad, sis, hindi tama yan. Huwag kang magpapasalamat sa akin. Magpasalamat ka sa Diyos. Pag sinabi mong salamat sa Diyos, tama na yon. Kaya ganun po, mga nakikinig ngayon. Meron po kasi akong mga sinabihan na huwag kayong manonood pagka nagla-live ako kasi minomonitor po lahat ng mga nagla-live, nanonood ng live ko. Katunayan, ayan, si Ron G na yan, yung nasa Brazil, yung palamunin doon sa Brazil. Alam ko namang hindi ka sa Diyos, hindi ka nagsasa Diyos. Bakit? Biruin mo, kakampi mo ano? Kakampi mo. Opo, bro, pwede po ba akong masuspended? Sabi nung ano, kapag nanood po ako sa live. Opo, lahat po ng mga nanonood ng live ko, minomonitor po yan, sususpindihin. Sususpindihin po yan. Kaya wag po kayong manonood ng live ko. Naka-record na po ito. Pagkatapos po ng live ko, dun nyo na lang po panoorin. Kahit ulit-ulitin nyo po. Eh ngayon, yung mga nanonood ngayon, matapang itong mga to. Ibig sabihin, naninindigan sila sa katwiran. Naninindigan sila sa katotohanan. Kasi kung hindi tayo maninindigan sa katotohanan, mapapahamak yung ating mga kaluluwa. Bakit? Biruin mo, sa laula ng mga MMC, hindi ko naman nilalahat ha. Hindi lahat ng MMC sa laula, pero merong mga miyembro ng MMC sa laula.
Yan, number 1 yung Ray Jebulan na yan. Pasinungalingan mo ngayon, Ray Jebulan, na marami kang nilolipop. Kaya yung ibang nilolipop mo nga, hindi na ano eh, hindi na dumadalo eh. Ikaw ano, Miguel Lumalang, hindi ba totoo na naglo-lollipop ka? Hindi ba totoo, Buboy Rimulin, na nilolipop mo yung ano, yung bata na host ng Guardian Agents na dating ano sa KNC show? Tapos sasabihin mo nahayag na siya. Sinong nahayag? Pagka hindi kayo nanindigan dyan na mga miyembro ng ano, MCGI dyan, kahit niloloko na kayo, nakikita nyo maliwanag yung kagaguhan na ginagawa ninyo, ginagawa dyan, eh pare-pareho na kayong maiimpyerno. Pare-pareho na kayong maiimpyerno. Sabi ng Biblia, ang bulag na taga-akay at ang bulag na inaakay, kapwa mahuhulog sa ukay. Gusto nating madilat ang mata ni kapatid na Daniel? Eh, ipaalam natin sa kanya yung dapat niyang malaman. Hindi niyo naman po mapapasinungalingan yon, Brad Daniel, yung mga sinabi ko. Hindi ba totoo na merong dalawang mag-asawa? Yung babae, como busy yung kanyang asawa, siguro nagkukulang na siya sa ano, sa kanyang obligasyon bilang lalaki. Nagpakamot, nagpadilig sa ibang lalaki. Yung lalaki naman, wala ring delikadesa. Hindi ka na naiya, hindi ka na naawa sa asawa mo at saka sa mga anak mo. O anong nangyari? Hindi ba totoo? Pasinungalingan nyo ngayon. Hindi ba totoo nahuli kayo sa